Maraming salamat sa suporta nyo. Pasensya na kung matagal ang upload. Tara tuloy na natin. Kinuha ni Lloyd ang kanyang pala mula sa sahig. Kapag ang baliw na yan ay nakasurvive, magiging tagsunod mo ako sa loob ng isang taon. Kapag hindi naman, magsusuot ka ng pambabae bilang si Javiela kapag bumalik na tayo sa ating county. Payag ka ba? Tanong niya habang tiwalang-tiwala na siya ang mananalo sa kanilang postahan. Okay, naintindihan ko, kaya itigil mo yung paglapit dyan, saad ni Javier kay Lloyd habang paunti-unting lumalapit sa Hell Knight. Postahan na ito, ngiting saad niya. Iminwestre niya ang kanyang pala sa itaas ng mansion at tumira ng blast. 3 consecutive blasts, saad niya at itinira ang sunod-sunod na blast na ang dahilan upang masira at mabutas ang bubungan ng mansion. Bigla siyang lumuhad at itinapat ang kanyang kamay sa Hell Knight. Nakatingin lamang ang unti-unting nabubuong Hell Knight. Supercharge, sigaw niya at umilo ang kanyang mga kamay. Ikinagulat din ito ni Javier. Hinihigop niya ang mana ng Hell Knight, tak ang tanong nito. Tanga! Hindi mo makakayanan ang napakalaki kong mana, sabi nito habang nahihigop ang mana niya. Napaubo si Lloyd ng dugo ngunit hindi ito naging hadlang upang itigil niya ang kanyang ginagawa. Nagawa ko ba? Masyadong marami, at napakalakas nito. Pero, ito na lang ang natitirang solusyon. Tignan natin sino ang magwawagi hanggang sa dulo, isip niya habang patuloy na hinihigop ang mana nito. Nararamdaman mo na siguro na natatalo ka na, tama ba? Pang-aasar nito habang tumatawa. Ngunit imbis na magpa-apekto ay patuloy pa din niyang hinihigop ang mana nito kahit pa nahihirapan na siya. Hinawakan ni Javier ang kanyang likod upang maging suporta niya anumang oras, at ganun din ang ginawa ni Saloria. Gumamit din silang dalawa ng mahika upang matulungan ang ating bida. Ang pagpapala ng buhay, wika ni Saloria at ginamit ang kanyang kapangyarihan upang makatulong sa ginagawa ni Lloyd. Ngumiti naman si Lloyd. Panalo na kami, buang, ngiting pagmamayabang niya. Gamit ang puwersa nilang tatlo ay nagawa nilang talunin ang Hell Knight. Napasigaw naman ang Hell Knight habang unti-unting nauubos ang kanyang lakas at mana. At sa huli ay naglaho na ito, nahigop lahat ni Lloyd ang mana nito. Makikitang nahawakan na ni Lloyd ang huling mana ng Hell Knight. Ang exorcism ay kompleto na, ngiting saad nito na umiilaw ang mata na katulad ng sa Hell Knight. At bigla-bigla siyang natamba sa sahig. Sir Lloyd, gulat na sigaw ni Saloria nang makitang nahimatay si Lloyd.
Huwag kang masyadong mag-alala. Isa yan sa mga victory ceremony na palagi niyang ginagawa. Paliwanag ni Javier. Paano mong nasasabi yang bilang isang escort knight niya? Kahit gaano pa kadalas ay ton mangyari, dapat ay mag-alala ka sa kanya palagi, wika nito. Nag-aalala din naman ako. Pagdedepensa niya sa sarili. Hindi halata. Tulungan mo kung may tayo siya, bilisan mo, utos nito. Habang nakapikit ang mga mata ay nakatanggap naman ang ating bida ng notice at nakasaad dito na matagumpay niyang natalo ang core commander ng impyerno na si Zyorexis. Ang hari ng impyerno ay humanga sa napakagaling na nagawa ni Lloyd. At nais siya nito. Kinagabihan ay naging mapayapa na ang buong Namaran, na wala na ang barrier na nakapalibot rito. Inaresto nila si Canevaro at dinala sa kulungan ng mga kabalyerong pinadala ng kaharian. At dahil nakadakip sila ng dalawang Dark Sorcerer's Party, ang iba pang mga bagay ay ang reyna na ang bahala. At ang pinakaimportante at pinakamalaking problema sa lahat ay hindi na umusad ang construction. Yamot na isip ni Lloyd. Dahil sa lintik na barrier na yan, lahat ng manggagawa ay nawala ang kanilang mga lakas. Kung alam ko lang na mangyayari ito, dapat ay nagpadala na ako ng mga manggagawa namin rito noong nakast ang anchor spell, isip niya habang nakaupo sa kanyang kama at pakamo-kamot pa sa ulo habang si Javier naman ay natutulog na sa katabing upuan niya. Hindi dapat ako nagsasabi ng ganyan, kailangan kong makagawa ng paraan upang kumita ng pera kahit papaano. Bigla niyang isip, pagkagising matapos mawala ng malay ng ilang araw, sigurado akong nakatanggap ako ng magandang skills. Saad niya, dahil nahigop mo ang ilang parte ng kapangyarihan ni Zyorexis, ang Mana Heart skill option mo na Undead Domination ay na-upgrade at naging individual skill na ito. Saad ni Messenger, ang limitasyon at requirements ba ng undead skill ay nabura? Ibig bang sabihin, kapag ako ay may undead, makakakuha ako ng kumpletong libre labor o manggagawa, tak ang tanong niya at biglang napalitan ng malademonyong ngiti. Ayos, napakagandang jackpot nito, ngiting aso niya habang nakahawak pa sa kanyang baba. Nakatanggap ka ng bagong compliment. New title, ang Demon Possessed Atrocious Singer. Wika ni Messenger. Anong parte nito ang isang compliment? Yan ay pagiging sarcastic, hindi ba? Tanong niya. Nag-isip-isip si Lloyd habang nakaupo pa din sa kanyang kama. Saan ako kukuha ng mga undead? Gumawa nito? Magagawa ba ito ng madali? Maganda lang ba itong pakinggan pero wala namang halaga? Isang bagay na kapaki-pakinabang. Isang bagay na cool tulad ng kapangyarihan ng impyerno, saad niya habang nakatingin sa harap ng salamin at ginamit ang mga mata ng tulad sa Hell Knight. Tignan mo kung gaano kalaki ang matang ito, napaka-cool tignan. Patawa-tawa pa siya habang nakaharap sa salamin. Biglang may kumatok na ikinagulat niya. Sino yan? Tanong niya. Sino yan? Bakit hindi ka sumasagot? Tanong niya at binuksan ang pinto upang lalong magulat sa kanyang nakita.
Isang grupo ng mga kalansay na walang ulo ang kanyang nasa harapan. Sino kayo? Tanong niya. Ang isa sa mga kalansay ay pilit na inilalabas ang kanyang ulo na yari sa mana na nakapalibot sa kalansay nito. Kami ay, wika nito. Ang mga mata ko. Sandali lang. Nakakadiri ka tignan, pikit niyang sabi. Pasensya ka na, tungkol dyan. Saad nito at may itinaas na karatula at mayroong nakasulat roon, binasa naman ito ni Lloyd. Kami ay ang mga multo na nawala ang mga katawan dahil sa pangkukulam ng impyerno. Gumagala-gala kami sa kung saan-saan hanggang sa maramdaman namin ang isang kapangyarihan na kaya kaming bigyan ng physical form at kaya kami pumunta dito. Ayon sa karatula ng kalansay. Dahil ba yan rito, tanong niya habang inilabas muli ang mata ng tulad ng sa Hell Knight. Oo, tama. Salamat sa'yo, nagkaroon kami ng bagong katawan. Salamat. At nararamdaman ko ito pagkatapos kitang makita ng personal. Ikaw ang tao na nagpatahimik sa mapaghiganti naming kaluluwa. Dagdag nito, nagulat naman si Lloyd at naalala niya ang mga bungo na nakapalibot noon sa Namaran. Isa-isa niya itong inilibing at binigyan ng panalangin. Wala kaming maalala sa nakaraan naming buhay, at wala kaming mga layunin. Kung patuloy lang kaming pakalat-kalat at magtataka, ma-exercise din kami sa huli. Pagpapatuloy nito, at sabay-sabay lumuhad ang mga kalansay sa harapan ni Lloyd. Pakiusap, kunin mo kami at bigyan pa ng pagkakataon upang mabayaran namin ang iyong pagtulong at kabutihan sa amin. Dagdag nito, uutusan ko kayo na gumawa ng maraming trabaho, kailangan nyo ba ng sahod? Tanong niya. Mga espiritu kami, hindi namin kailangan ng pera. Sagot nito, ano ang kailangan ko para pakainin kayo? Tanong niyang muli. Wala kaming digestive system. Tugon nito, paano naman ang tirahan niyo? Tanong niya. Kung bibigyan mo kami ng 10 cubic meter na kabaong. Saad nito, huminga muna ng malalim si Lloyd bago magsalita. Sige, parte na kayo ng mga manggagawa ng Frontera County, ang ibig kong sabihin ay ang The Skeleton Worker Squad, ngiting saad niya. Salamat, ganti naman ng mga kalansay. Napasa kamay ko na din ito sa wakas. Ang libreng labor na matagal ko nang pinapangarap, isip niya habang nakataas ang mga kamay na tila nananalo sa loto at nakangiti na labas o kita lahat ng ngipin. Nagising naman si Javier sa ingay ni na Lloyd at ng mga kalansay. Napatingin siya sa masayang si Lloyd at sa nagtatawa ng mga kalansay. Tahimik lang siya at bigla-bigla siyang pumikit muli at natulog. Kainis. Wala na akong pake sa anumang gusto niyang gawin, isip niya at natulog muli.
Ang mga kalansay na manggagawa ay isang walang katapusang biyaya ng libreng trabahador. Hindi sila napapagod, natutulog o kumakain. At hindi nila kailangang bayaran. Yun talaga ang pinakamagandang parte, tumatawang saad niya habang nakatingin sa mga nagtratrabahong kalansay. Count Namaran, may kaunting aksidente nang pumunta siya para makita ang project site. Dagdag niya, dahil noong bumisita si Count ay nakita niya ang mga kalansay at nahimatay ito sa takot at gulat. Sila ang mga Skeleton Worker Squad, ako ay isang henyo pagdating sa pagsusuman, tignan mo ang aking kumikislap na mata. Paliwanag niya kay Count nang mahimasmasan ito at ipinakita ang kanyang mata. Bibihira akong makadaupang palad ng tulad mo na magaling sa pagsama ng mga nilalang, at ngayon ko lamang napansin ang kinang sa iyong mata. Gulat na saad nito. Magaling sa mahika si Suliria, baka magaling din ako sa pagsusuman? At ang mga mata niya ay kumikinang din, baka ganoon din ang nangyari sa aking mata. Tanong niya, ay, pasensya ka na. Gulat na saad ni Count. Ang pagsisinungaling ay pwede naman basta hindi ito nakakasakit ng kahit na sino. Isip niya, napakadelikadong paraan ng pag-iisip. Singit ni Messenger. Wala na akong maisip na magandang idea ilan, sagot naman niya. Dumating na ang taglamig at nag-umpisa ng bumuhos ang nyebe, ang Yaring Anchor ay dumating na. Pumasok na sa huling yugto ang Namaran Slope Stabilization Project. Nakaupo si Javier habang Sir Knight, tawag nito sa kanya. Bakit Lady Suliria? Ang proyekto ay nagiging maayos, kung nais mo ng detalyadong ulat tungkol rito, masaya akong sasabihin sa'yo ito. Wika niya. Ay hindi, narito ako para makita ka, sagot nito. Ako, bakit? Anong problema? Tak ang tanong ni Javier. Ah, yun ay, aligagang sagot nito habang nauutal-utal. Tama, tungkol sa paraan ng paggamit mo ng mana, ang kapangyarihan ko ay hindi masyadong gumana simula kanina. Nababaka sakali akong libre ka para turuan ako. Pero kapag natutunan ko ito, gagamitin ko ito para ma-improve ang aking mahika. Dagdag nito. Ah sige, naiintindihan ko. Ituturo ko sa'yo lahat ng natutunan at nalalaman ko. Sagot niya. Tuwang-tuwa namang nakatitig si Suliria kay Javier at magkadikit pa ang dalawang kamay nito. Habang abala ang mga manggagawa ay napansin ni Lloyd ang dalawa na nagkwenkwentuhan at nagtatawanan. Makikitang masaya sila habang nag-uusap. Naalala naman ni Lloyd ang tungkol sa totoong nangyari sa nobela. Sa tapat ng estatwa ng nahulog na anghel ay nakahandusay ang wala ng buhay na si Suliria habang yakap-yakap ng umiiyak na si Javier.
Nagawa ko na ang aking paghihiganti at natalo na ang halimaw. Sinong nag-utos sa'yo na tulungan siya? Ikaw ay may sinumpang mana. Umalis ka rito. Javier, nakatadhana kang mapag-isa. Lalaban kang mag-isa ng paulit-ulit at mamatay ka sa pagkahapon ng pag-iisa. Huwag mong isama ang iba sa pagbaba mo, lumusong ka palalim sa puso mo. Dahil ang puso mo ay magiging daan upang sila ay mamatay, dahil sa iyong kapangyarihan at kapalaran. Mga salitang nasa nobela patungkol sa nangyari kay Javier. Nakangiti naman ngayong nakatingin si Lloyd sa kabalyerong ngayon ay masayang nakikipagkwentuhan. Ang slope ng construction ay kumpleto na. Kapag naging maayos ang pag-maintain, ang pinuproblema mo ay hindi na mangyayari muli. At ang construction project cost na 10 beses tulad ng ipinangako. Ako ay nagpapasalamat sa iyo. Wika ni Lloyd habang nag-aayos na sila ng kanilang mga gamit upang bumalik na sa kanilang county. Hindi, wala ito kumpara sa nagawa mo. Sagot nito. Ayos, makinig ang lahat. Para sa benefactor ng ating county. Dagdag nito, purihin ang benefactor na si Lloyd. Mabuhay ka Lloyd. Hooray! Hooray! Sigaw ng mga tao ng Namaran. Masarap sa pakiramdam ang makagawa at makatanggap ng ganito kalaking pera. Oras na para sa akin ang humiga at kumain ng pagkain buong araw sa oras na makauwi ako sa aming county. Isip-isip niya habang papunas-punas sa kanyang ilong. Iaalok kong muli ito sa'yo. Nais mo bang maging aking manugang at tagapagmana ng Namaran? Tanong nito. Hindi. Ayoko. Ang plano ko ay sakupin ang kapitbahay na county. Isip niya. Ako ay ang tagapagmana ng estado ng Frontera. At ang Namaran ay may sariling magaling na tagapagmana. Ang isang tao na sa susunod na panahon ay magiging pinakamagaling na wizard sa buong kontinente. At ito ay walang iba kundi si Lady Suliria. Paliwanag niya. Muli siyang yumuko at nagpaalam. Kami ngayon ay aalis na. Saad niya. Salamat sa'yo, hindi ko makakalimutan ang kabutihan mong ito. Wika naman ito. Habang paalis ay nilinggan pa ni Javier si Suliria. At nakatingin naman ito sa kanya. Javier, tawag ni Lloyd. Ano yon, young master? Tanong nito. Pwede kang ito muna. Bibigyan kita ng dagdag sahod at advance payment. Wika niya. Nasira ba ang utak mo matapos mong higupin ang demonic mana? Nakalimutan ko, ganito ka na pala simula pa noon. Saad nito. Anong sabi mo? Tanong niya. Ako ay kabalyero ng Frontera sa hanggang sa aking huling hininga. Sabi naman nito. Paano naman kung utos ko yon? Tanong niya. Hindi ko susundin, patayin mo na ako. Sagot naman nito. Tigas ng ulo naman nito. Isip niya. Sige, tara na, wika niya at sila ay tuluyan ng umalis.
Ano, nakabalik na si Lloyd? Maribela, Teresa, lubungin natin siya, wika naman ng kanyang ama. Nagulat naman ito sa kanyang nakita. Isang grupo ng mga kalansay ang nakapila sa likuran ni Lloyd. Sila ang Skeleton Worker Squad, sinaman ko sila. Paliwanag niya sa nagulat na mga magulang. Hindi, itigil mo iyan. Hindi ako nagulat sa dinala mo pabalik dito sa county. Wika nito at tumingin sa isang tao na hindi makatingin sa kanya. Javier, wika nito. Kainis, isip ni Javier dahil nahihiya siya sa kanyang itsura. Bakit ko ba tinanggap ang postahan ito noon, dagdag niya. Naalala niya ang kanilang naging postahan ni Lloyd nang kinakalaban nila ang Hell Knight. Na kapag ang Hell Knight ay buhay pa ay magiging tagasunod niya si Lloyd ng isang taon at pag hindi naman ay magbibihis babae siya kapag sila ay uuwi na. Javier, muling tawag ni Arques. Niyakap niya ito. Mahirap bang itago ang lahat ng ito? Wika nito. Walang ganoon. Sagot niya. Ayos lang ako. Dagdag niya. Ayos lang. Hindi ko naman sinasabi na nasa maling landas ka, ayos lang maging kakaiba. Pagpapatuloy ni Count at tinapak-tapik pa siya nito sa balikat. Hindi nga ito ganoon, sigaw niya sa inis. Sa kabilang banda, tawang-tawa namang nang-aasar si Lloyd habang nakangiti ito ng napakapangit at mapang-asar ng ngiti habang paturo-turo pa kay Javier. Masaya ako na makabalik sa komportableng bahay. Na maraming pera para isabuhay ko ang buhay na matagal ko nang pinapangarap, isip niya habang siya naman ang niyakap ng kanyang mga magulang. Ang totoong paghiga habang umiinom sa aking honey jar. Dagdag niya habang masayang kasama at kaakbay ang kanyang mga magulang. Royal Edict, sigaw ng tao sa kanilang likuran. Napalingon sila at nakita nila ang mensahero galing sa kaharian. Gumulong ito papalapit sa kanila kasama ang red carpet. Ano, gulat niyang tanong. Kautosan ng reyna. Utos para kay Lloyd Frontera. Ikaw ay hinihirang bilang isang parte ng special mission sa Asfahan. Basa nito sa kautusan. Ano, gulat niyang tanong. Ang petsa at oras ng pag-alis ay ngayon na, dagdag nito at itiniklop na ang sulat ng kautusan. Nilagyan nila ng sombrero si Lloyd na may pakpak sa gilid at hinawakan siya ng mga gwardya ng kaharian at saka siya binitbit. Hindi, pakiusap, sigaw niya habang siya ay kinakaladkad papunta sa karwahe papunta sa misyon na utos ng reyna. Wala namang nagawa ang kanyang mga magulang maging si Javier dahil ito ay utos ng reyna. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.